Mainit na tinanggap ng mga Pilipino sa Hongkong ang pagdalaw ni Kuya Daniel Razon kaugnay sa special screening ng kanyang advocacy film na Isang Araw, Ikatlong Yugto. Ito ang balita ni Ferdie Petalio.
Hindi magkamayo sa tuwa ang ating mga kasambahay nang salubungin si Kuya Daniel sa kanyang pagdating sa Hongkong. Higit pa sa pagbisita sa ating mga kasambahay ang layon ni Kuya Daniel. Napakahalaga sa kanya ang malaman ng kalagayan ng ating mga kapwa Pilipino na nagtitiis na mawalay sa kanilang mga mahal sa buhay. Libre naman nilang napanood ang advocacy film ni Kuya Daniel na sumasalamin sa mga tunay na pangyayari sa ating bayan.
Uh, malaking uh, tulong ito sa lahat ng ating mga kapwa-tao, hindi lang sa mga Pilipino, kundi maging uh, doon sa mga ibang nasyon na nakakaintindi naman ng mga subtitles na pinapalabas natin to uh, open their eyes sa reality ng buhay at ano yung mga dapat na uh, maging uh, tamang pananaw natin at pagtingin sa mga problema ng ating lipunan.
Aabot sa mahigit anim na raang mga kababayan natin na dumalo sa special screening na ito. Ang ilan ay naglakbay pa mula sa ibang bansa para lang makita ng personal si Kuya Daniel.
Nakarelate ako kasi usually ang nagiging ano sa bu- totoong buhay, pera ang umiiral, walang love, walang respect, ah, nagiging bastos sa magulang. Yung sa pagpatay sa anak. Kasi syempre, sa sobrang lulong mo na, sobrang gamit mo sa drugs, na, na hindi mo na nakikita yung tama. Na gusto mo magbago pero late.
And it gives a lot of hope, and that um, the center of the message is that for as long as your intentions are good, then the outcome must be positive.
Samantala, nais naman ni Kuya Daniel na maiparating sa mas marami pang bansa at wika ang mensahe ng pelikula.
Buti mabuhay at mamatay sa hirap na may inaasahang pag-asa kaysa mabuhay sa karangyaan at kapangyarihan na ang hinihintay parusa. We're hoping na uh, with the kind of technology na meron tayo ngayon, no, uh, mas maging uh, ma- malawak pa yung maabot natin sa pamamagitan ng iba't ibang mga no, audio dubs, subtitles, hindi lang subtitles kundi maging mismong mga dubbing. And uh, we're looking forward na magawa natin yan sa hinaharap. Uh, before the end of the year, re-release din natin yung uh, ikaapat na yugto.
Ferdie Petalio, U N T V News and Rescue, Hongkong.